Hindi na holiday bukas, kaya back to work na. Nagsisibalikan na sa Metro Manila ang mga nagbakasyon sa kanilang mga probinsya. Nasa frontline ng balitang yan si Brian Basa.
Dagsa ngayong gabi ang mga uuwi sa mga terminal dito sa Cubao, Quezon City matapos magdiwang ng Pasko at Bagong Taon. Kabilang dyan ang pamilya ni Leopoldo. Mag-aalas singko kaninang hapon, nagmagsimula silang mag-abang ng bus.
Tinarget namin yung one para wala masyadong tao. Kasi kung bukas eh, baka marami na. Rush na.
Sa Tuguegarao uuwi sina Leopoldo matapos magbakasyon sa Caloocan. Pero dahil lampas kalahating araw ang kanilang biyahe, baka hindi niya muna papasukin ang kanyang mga anak sa eskwelahan.
Kasi another day na lang po papasok. Oh. Yung pagdating doon. Kasi ang dating namin doon eh, bukas ng mga alas otso. Kung makakaalis kami kagad ngayong gabi.
Umuwi na rin galing bakasyonan sa Pangasinan ang mag-live-in partner na sina Mary Ann at Alain.
Bitin.
Ah, bitin.
<laughs> Medyo bitin.
Pero kahit paano, okay din naman. Success din yung bakasyon.
Dahil may pasok na sa January two, posibleng mas dumami pa bukas ang mga pasaherong babalik sa Metro Manila galing probinsya. Pero ayon sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o L T F R B, sapat ang dami ng mga bumabiyaheng bus pagkatapos ng holiday season. Katunayan, extended din ang special permit ng ilan sa mga bus hanggang January fourteen. Nagbabalita mula sa Frontline, Brian Basa, News five.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.